Ugong ng eroplano, yung tunog ng uh, eroplano. Ayan o, i-relay ko lang po, sinasabi niya, kanyang uh, haharapin na ito, ang uh, naging problema niya, at kanyang inaako pa rin. Ayan o, kanya daw hong pananagutan at uh, kanya raw hong problema ito kung ano yung kanyang ginawa at pinag-utos ng mga panahong yon nang siya ang presidente, kaya kanyang haharapin na ito. Okay? May panawagan nga siya sa military at pulis na trabaho lang, magtrabaho lang kayo. Ganon din po ang mga mamamayang Pilipino. So ayan po. Ewan ko kung nadinig nyo, medyo mahina ako talaga dahil alam nyo si dating Pangulong Duterte mahina magsalita tapos nasa loob pa ng eroplano, ano aasahan natin? Talagang uh, mas maingay pa yung uh, ano ng eroplano kaysa sa boses niya. Ano ha? So nandito na siya. Tinanggap na niya, haharapin na niya ang kaso. Okay? Inaako na niya ang lahat ng responsibility. Tinatanggap na niya kung ano daw po ang uh, kahinatnan nito at uh, dahil kanyang ginawa at uh, yan ay bahagi na rin ng nauna sinabi niyang pag-amin ng pag-ako ng responsibility o ng kanyang pananagutan tungkol sa kung ano man. Okay? So maganda ito dahil siya nagbigay ng assurance na wala siyang personal na galit, hinaharap ang problema, haharapin niya, nandun na siya at uh, siyempre makakaroon ng trial. Labanan na ito ng ebidensya at testigo. Medyo mahaba-haba. Mahabang biyahe niya, fourteen hours yata yan, mahaba, baka abutin ng ilang taon itong trial na ito. Sa dami po ng mga reklamo, mga ebidensya at testigo. So labanan po ito ng mga abogado, international lawyer at mga Filipino lawyer. Ang mga Filipino lawyer, sila po yung abogado ng mga complainant. O maaaring Filipino lawyer o international lawyer ang kunin ni Duterte para ipagtanggol ang kanyang sarili. So yung kanyang mensaheng yan, maganda po yan para sa lahat ng Pilipino, lalo na sa mga D D S.
Oo, hindi pa naman guilty eh.
Relax lang kayo. Uh, huwag kayo masyadong magpanik, huwag kayo masyadong manggigil, huwag kayo masyadong maging emotional.
Harapin niya ang kaso. Yun lang yun.
Ayan po, tinatanggap na ni Duterte ang mga kahinatnan niya at kanya namang haharapin niya.
Masyado silang exaggerated eh.
Okay? So nandun na siya, safe daw, wala daw siyang problema. Medyo napakahabang biyahe from Manila to Dubai.
Sinabi na nga niya nga uh,
Tapos Dubai to uh, Netherlands, ano, doon sa I C C, malayo-layo talaga ho.
siya ang aako, haharapin niya yung kaso.
Hindi biro. At pero at least nakarating na, nandun na siya. Okay? So yan po yung, uh, ewan ko nadinig po ninyo. At least alam na ninyo.
Maganda nga yun para mapatunayan niya na kung siya ay walang kasalanan.
Pinarinig ko sa inyo ito para at, uh, malaman nyo kung ano ang kanyang damdamin at kanyang mensahe. So maganda po yung kanyang sinabi. Kahit papaano, eh, tinanggap na niya at haharapin yung problema.
Oo.
Ayun, okay?
Haharapin niya yung kaso niya.
Kaya yung mga masyadong emotional, masyadong galit, aba eh, huwag tayong ganon. Ano ha? Eh, yan po ay parte ng rule of law. Rule of law sa Philippine government, rule of law sa I C C, justice for all. Katarungan para sa mga di umano'y naging biktima. Katarungan din pa natin malalaman ang katarungan pinag-uusapan. After ng trial, ano ang magiging desisyon ng I C C? At yan ay matagal. Bibilang siguro ng taon yan. Di ba?
Okay? So tingnan natin kung ano po ang mangyayari dyan. Okay? At naku, ito yung isang issue pa. Talaga na fake news pala tayo ng isang gabi. Di ba kaya na-delay yung flight? Tandaan nyo na ilang oras na nandun sa tarmac ng nandun nasa aeroplano na si Duterte, ah, dyan sa Villamor Air Base, hindi siya nakaka-take off. Kasi nag-try pa yung mga D D S lawyer na pigilan yung biyahe dahil meron daw T R O.
Mhm.
Ayan ang pinaputok nila ron. Sabi niya, sandali, huwag pali, huwag niyang payagan, tawagan ng control tower. Si, si Lambino pa yatang, abogado pa naman. Kaibigan ko pa naman si Raul Lambino. Siya yung naingay doon sa social media, tawagan daw yung control tower, huwag daw paliparin yung aeroplano, huwag daw payagan mag-take off kasi meron T R O mula sa Supreme Court.
Mm.
Si Torreon naman, dahil siya ang petitioner, nagtakbo ng Supreme Court, wala namang inabot dahil sarado na. So pinalabas nila may T R O. Nako, naloko na. Yun naman pala ibinasura.
Wala pala. Mhm.
Kahapon po inilabas ng Supreme Court, ah, na junk, binasura ng Supreme Court ang petisyon ni Torreon bilang abogado ni Duterte. Binaliwala, binasura ang kahilingan na magpalabas ng T R O, magpalabas ng temporary uh, restraining order para pigilan ang pag-alis ni Duterte or pagkuha ng I C C.
Mm. Ano pala eh. Binasura pala eh.
Pinake news tayo nung gabi. <laughs> Nagpapanik sila doon sa labas ng Villamor at kung saan saan grupo yung mga abogado at followers na may T R O, may T R O. Huwag payagang lumipad, huwag payagang umalis ang eroplano. Di ba yun ang nangyari? Kaya natagalan eh. Ah, kaya natagalan bago binigyan ng go signal ng control tower para makalipad. Actually, ten o'clock lilipad yung eroplano eh. Pero natuloy, lampas ng alas onse ng gabi. Okay? Kaya na-delay din yung press conference ng Pangulong Marcos kasi hinintay niya na makatake off muna yung eroplano bago siya humarap sa media para sa press conference ng alas onse ng gabi. Di ba? Nakapuyatan nga ng gabi yun eh. Kasi sigaw nila, may T R O, may T R O, may temporary restraining order, pinipigil ng Supreme Court ang paghuli ng I C C, ganito, ganito, ganito. So naniwala yung iba. Kaya nagpanik yung mga supporters, nagwawala yung mga supporters doon sa Villamor.
May nagsasabi kinidnap na daw.
Yun naman pala fake news.
Oo.
Kasi wala naman palang T R O.
Masaklap dyan, may nagsasabing kinidnap daw.
At katunayan, naglabas na nga ang Supreme Court kahapon, ah, ibinasura totally, ibinasura, nireject, binaliwala yung petisyon para sa temporary restraining order at pigilan ang pagbiyahe ni Duterte. Wala palang T R O. Hindi lang walang desisyon, kundi may desisyon, nireject na.
Puro fake news.
Binasura po yung petisyon ni Torreon as lawyer ni Duterte.
Mm.
Ayan po yung nangyari. Ayan sinasabi natin hanggang sa huli, namimik kayo eh. Huwag naman sanang ganun. Mm-hmm. Kung si Duterte nga, tinanggap na niya kung anong gagawin, kung ano yung kanyang maaaring, uh, yung kanyang pan- pananagutan. Tinanggap niya. Linaw ang sinabi niya. Ito na yon.
Inaako ko, tinatanggap ko ang aking pananagutan. Ito na yon.
Mm.
Nandito na ako, haharapin ko naman kung ano ito. Okay? So, kayo mga pulis military, sabi niya, trabaho lang kayo.
Maganda nga yun. Para mapatunayan niya kung may kasalanan siya o wala.
Mga mamamayang Pilipino, ayan, nandyan kayo, alam ninyo. Ayan po yung ating pinapaliwanag. Di ba? Para nakakaintindihan. So, ibinasura ng Supreme Court yung petition for T R O. At kung magkaroon man ng T R O, baliwala na rin kasi nandoon na. Ang purpose ng petition na nahingi ng T R O para pigilan, para huwag payagan na maka, na makuha ng I C C, mailipad ng patungo ng I C C si Duterte. Hindi po nangyari yun. Na-fake pa ang marami, tapos lumabas din ang desisyon, binasura ang petisyon. Okay? Kahapon may another petition naman, sina Panelo at uh, sa ngalan daw ni Kitty at saka ni Pulong Duterte.
Mm-hmm.
Ha? Gusto naman nilang pawalang saysay ang pagkakahuli o warrant of arrest. Eh, wala na po yan. Sa totoo lang po, ang lahat ng mga petition yan, wala na magagawa ang Philippine government. Hindi na kayang pigilan. Nandoon na eh.
Mm.
Nandoon na po yan. Under control na ng I C C. Pag sinabing under na ng korte, ang korte na ang masusunod.
Interpol. Mm.
At ang korte, ang International Criminal Court, ang meron ng jurisdiction at control kay Duterte bilang akusado, bilang suspect, bilang akusado sa crime against humanity.
Mm.
Ganun po yung proseso. Wala nang magagawa ang Philippine government. Wala nang magagawa ang Korte Suprema.
Tapos sisisihin nila si Marcos na naman.
Kasi ang, ang petition kahapon ni Panelo eh, utos, ano, hinihiling sa Korte Suprema na pabalikin daw sa Pilipinas si Duterte.
Mm-hmm. Sasabihin na naman.
Paano mangyayari doon? Ha? Merong warrant of arrest. Ibig sabihin, maiimpluwensyahan ng Philippine Court ang I C C. Uutusan ng Korte Suprema ng Pilipinas ang International Criminal Court na ibalik si Duterte.
<laughs>
Ba, baka sabihin ng International Criminal Court, who are you?
Oh, yo.
Sino kayo?
Sino kayo?
Anong inyong, anong personality niyo sa kasong ito?
Mm.
Anong, anong jurisdiction ng Philippine Court? Baka, kay, baka tanungin kayo, baka sabihan ka no, nakakahiya tayo. Alam kung bakit? Ang complainant na Pilipino nagpunta ng I C C. Ang kaso nasa I C C. Ang nag-issue ng warrant of arrest, I C C.
Mm.
Ang umaresto, Interpol at P N P. Kaya nahuli.
Mm.
Kaya dinala doon. So anong, anong personality ng Philippine Court at Philippine government? Nothing. Wala. As in wala. Yan po yung aking paniniwala dyan. So, so opinion lang po yan. So, tingnan natin kung anong gagawin ng Supreme Court. Malaya naman magpetisyon eh. Katulad nga no, nagmamadali sila ng petition for T R O. Pinalabas nila may T R O nung gabi. Wala naman na. Fake news tayo. Pagkatapos kahapon lumabas. Ayan, wala naman talaga. Ngayon, another petition ang ginawa nila.
Mm.
Para daw ho pabalikin. Eh, tingnan natin. Pero ako, aking paniniwala, hindi pwedeng utusan ng Philippine government at ng Philippine Court o Supreme Court ng Pilipinas ang International Court kung anong gagawin sa kanilang kasong hawak. Wala tayong jurisdiction doon. Ha? Nandudo na eh.
Okay? Wala na po yan. Nandoon na yon. So, ang ating hilingin, at sana'y mangyari, hopefully na mangyari, maging neutral ang, ang trial. Bigyan ng karapatan si Duterte, bigyan ng karapatan ng mga biktima, then ang bahala na ang, ano, labing walo yata yung mga international judges dyan, pero tatlong babae na natapat sa tatlong babae. Isang African, kung matitindi po yung tatlong babae. Tatlong babae judges, international judges ng International Criminal Court ang maghahawak ng kaso ah, ng dating Pangulong Duterte sa reklamo, complainant, ah, complaint ng mga Pilipino. Ayan o, ang proseso. Abangan natin. Mahaba ito ha. Ma taon po ang bibilangin ito. Ha? Taon po ang bibilangin ito at matinding debate ito, matinding labanan po ito sa International Court. So, yan po yung aking uh, paniniwala. Okay? Mahirap, uh, mahirap na mangyari na siya ay pabalikin dito dahil na ang, ang issue ay wala na tayong control dyan. Ang Philippine government sumunod lang, sumuporta lang sa Interpol. Kasi tayo ay member ng Interpol. Tayo ay signatory, kasama tayo sa mahigit na one hundred countries. Mahigit na isang daang bansa na tayo kasama signatory din ho sa power, kapangyarihan ng Interpol para ho sa paghuli ng mga uh, may mga kaso na nagtatago kung saan sa ang mga bansa. Kung halimbawa may ganon. Halimbawa may Pilipino na nagtatago sa ibang bansa, Interpol ang gagana dyan para hulihin. Ito turn over sa atin. Halimbawa may ibang lahi nagtatago sa Pilipinas, ang Interpol sa Pilipinas ang huhuli para dalhin doon. Kung ano man ang, ang desisyon ng mga korte sa buong mundo, ang Interpol ang nag-i-implement. Tayo ay member doon. Kaya yan ang ginawa ng Philippine government under President Marcos. Dahil Interpol ang ginamit ng I C C, sinuportahan ng Interpol para i-search ang warrant kay Duterte, kaya dinala at nandun na nga po sa I C C.
Yun, maliwanag na maliwanag yan.
Ganyan, okay? So inuulit ko, kung nandun po sa huling mga nakapanood, ah, pakireview na lang ho ninyo itong video, itong topic natin.
Hmm.
Para madinig nyo, medyo mahina lang ang audio dahil mahina ang boses ni dating Pangulong Duterte. Kanya na pong tinatanggap at inaako ang kanyang pananagutan.
Inako. Hmm.
Kaya daw mga pulis at military, trabaho lang, okay lang. At mga mamamayan. So kayang-kaya daw, don't panic, don't worry. Yan ang sinasabi niya, huwag kayong mag-alala, okay daw siya. Yan ang sinasabi ng dating Pangulo. Okay? So yan po. At least uh, bago siya bumaba ng eroplano, ay nakapagbigay siya ng mensahe. Kasi hindi ko alam kung mai-interview pa yan o magbibigay pa ng anumang statement. <clears throat> Usually, walang interview sa International Court. Bawal ang media dyan eh. Kung makakapaglabas man siya ng mga ganyang video, siguro yung kanyang kasamahan, yung kanyang staff na kasama o nurse o kung sino man kasama, kung saan siya ilalagay, kung ipapayagan siya mag-video, yun lang ho siguro ang yung maririnig sa mga darating na araw o panahon. Pero yung official na press conference o kung ano man, mukhang malabo. Kasi sa International Court, wala pong allowed, hindi pinapayagan ang media.
Para mag-cover ng live o kung ano man. Kahit naman dito sa atin, bawal din. Eh di lalo na doon. Okay? Dahil ho talaga doon ay labanan. Ang, ang allowed lang doon, yung abogado ng kompleto, kapwa Pilipino yan, kung kinakailangan. Okay, maliban kung kukuha ng international lawyer, ha, ang kampo ni Duterte para ipagtanggol siya, kung hindi, at abogadong Pilipino, di puro mga abogadong Pilipino. Abogado, uh, mga Pilipino ang complainant, abogadong Pilipino, si Duterte Pilipino, abogado rin Pilipino ang pwedeng magtanggol sa kanya. So mga Pilipino rin po ang maglalabanan, pero labanan yon ng puntong legal, issue ng legal, issue ng, ng due process. Ano ha? Ebidensya laban sa ebidensya. Testigo laban sa testigo. Yan po ang magiging labanan po dyan sa International Court. Okay? So, ano kayo? Okay ba kayo? Huwag kayo magagalit ha? Alam niyo, yung mga yung iba saradong isip eh. Akala natin <laughs> tinatalakay natin ito ay uh, hmm, uh, uh, may batikos. Hindi po. Pinapalaala lang natin ang mga nangyayari.
Masyadong nagpapanik eh.
Dahil ang ating pong channel, Mike Abe Opinions, kahit yung isang channel natin, M A Pinoy T V, ay tatalakayin natin kung ano mga nangyari. So sana yung mga uh, Duterte supporters, huwag kayo masyadong emotional, relax lang kayo. Yan ay parte ng rule of law. Ang sigaw at dapat manaig dito, katarungan. Katarungan sa mga naging biktima umano, katarungan kay Duterte.
Correct.
Ah, justice for Duterte, justice for Filipino people na naging biktima umano ng campaign against illegal drugs mm.
E J K.
during Duterte administration. Okay? Yan po yan. Wala akong makakapagsabi dito na guilty na. Wala pa. Hindi pa nga nag-uumpisa yung trial. Warrant of arrest lang po ito. Ah, na ipinatupad at ngayon po ay nagkaroon ng katuparan. Hmm? At yung mga fake news, tulungan, eh, tigilan na ninyo. Pati mga abogado, nagpe-fake news eh. Magagalit sa inyong Korte Suprema niyan. Baka ito si Attorney Lambino, pag ito ay nalaman ng Supreme Court na nag ito nagpakalat ng meron T R O, baka ito eh madisbar pa. Kasi bawal na bawal yan.
Kaya nga.
Huwag natin pangungunahan ng korte. Ay nag-live sa social media si Lambino eh. At nung gabing yun, nung Tuesday ng gabi, sinasabing, eto na, may T R O na, may T R O na.
May T R O daw.
Takbuhan naman yung mga ibang abogado sa Supreme Court para kuhanin yung copy ng T R O. Wala naman pala. Sarado na yung Supreme Court. Yun naman pala, talagang wala namang ginawa. Wala naman pinalabas. Actually, hindi lang ho naglabas. Binasura pa. Junk, binasura ng Supreme Court ang petisyon ni Attorney Torreon for temporary restraining order para pigilan ang paglipad, pag-alis ni Duterte.
Malaking.
Wala po, basura, uh, uh, fake news yung kanilang ginawa. Okay? Delikado pa yan. Huwag natin pangungunahan ng korte. Eh, hindi ko alam, hindi ko alam itong mga abogadong ito.
Nawawala yung kanilang pagiging abogado, umiiral yung kanilang pagiging Duterte. Eh mapapahamak kayo niyan.
Hmm.
Paano na lang? Kaya nga nagkaroon ng parang person ng mga nagrarally dun sa gate ng Fort Bonifacio eh. Ah, gate ng, uh, Air, ng Philippine Air Force. Kasi pinalabas nyo may T R O, pero aalis pa rin. Eh wala naman talagang T R O. Nireject nga, eh, binasura nga yung petisyon nyo eh. Ano magkaka-T R O?
Laking kalokohan niya.
Sana wag ganun.
Hmm.
Huwag niyong pikehin ang balita. Huwag niyong pangunahan ang korte. Delikado yan. Kaya ito si Lambino dapat ipatawag ng Supreme Court ito. Bakit ito nagpapalabas na meron T R O eh wala naman?
Fake, fake news.
Bakit niya pinangungunahan ng Korte Suprema?
Yan o.
Kasi yung pagpapalabas mo, sinasabi mo meron T R O, aba, hindi mo dapat sabihin yan kung wala kang black and white na nakita. Unang-una, abogado ka, officer of the court. Responsibilidad mo na tingnan ang dokumento bago ka maghayag sa taong bayan o sa kliyente mo, kung kanino man, na meron T R O.
Siya pang nanguna.
Ay laway lang eh.
Nagsasabing T R O.
Wala naman pala eh.
Hmm.
Speculation lang, fake news, ikakalat nyo. Di ba? Ah, di ba? Ginugulo nyo kasi, ah, huwag niyong pangunahan. Pag nagpetition kayo sa lahat ng korte, hintayin nyo ang order ng court. Pag kung anong sinabi ng court, yun ang ating irerespeto. Pag walang sinabi at wala kayong nakitang dokumento, huwag niyong ikalat yung speculation. Delikado yan. Nakakasira yan sa justice system ng ating bansa. So palaala lang ho dun sa masyadong nagpanik nung gabi. Huwag na sana maulit po yan. Okay? So ayan po yung uh, dalawang pinag-usapan natin ngayon. Ah, mensahe ni Duterte, paki-replay na po ninyo, pakibalikan niyo itong video para madinig niyo ang mensahe ng dating Pangulo bago bumaba ng eroplano. Okay? At yun ang nga sinasabi natin na binasura yung petisyon.